Happy Sunday. Fold tayo ng damit. Tuyo na. Tagal naman itong ano na to. Cellphone ko talaga pasaway. Sila. Ganito ginagawa ko. Kahit Sunday nag-work ako. <laughs> Init kasi sa labas eh. So, walang budget. <laughs> Kailan day off, day off. Walang budget. Mahirap ang buhay. <laughs> Daming utang. Trabaho ng trabaho, gipit pa din. <laughs> Ay, nakabuhay. <laughs> What an O F W's life. Kaya sa mga O F W na iba dyan na maging wise talaga sa pera niyong pinaghirapan. Huwag talaga todo bigay. Matutong tiisin. Walang yung, wala din naman nangyayari. Ang ending is pare-parehas din kayong mahirap. Kahit ikaw todo trabaho ka. Tapos ending ganun din naman. Pati yung sinusuportahan mo sa Pinas, mahirap din. Abay, hindi yan maganda. <laughs> Kasi ikaw, kung tutuusin ay as O F W, yung mga pinapadala mo at binibigay mo sa pamilya mo, kung inipon mo yun, eh, at least ikaw sana may pera ka. Kasi ganun din naman eh. Wala din naman, mahirap din sila. Tapos ikaw, wala din pera. O, imbes na ikaw may pera ka, <laughs> Diba? Yun ang masaklap eh. Tapos di mo mamalayan, gurang ka na. <laughs> Gurang ka na sa pagtatrabaho para matulungan yung pamilya mo. Tapos ganun din naman ang nangyari. Wala din, hirap din sila. Lokohan na to eh. Minsan kailangan mo din ikaw na mismo sa sarili mo mag-cut na eh. Kasi walang mangyayari. <laughs> Kailangan din talagang tiisin. Kasi hindi rin matututo eh. Yung tipong akala nila, dinadampot lang yung pera. Hmm. Pero maintindihan sa mga tao sa probinsya, lalo at yung sa mga magsasaka. Tapos magsasaka ka nang alam mo nang kung gaano kahirap kitain yung pera as a farmer. Tapos di mo papahalagahan yung pera. Diba? Common sense na lang. Tapos may bisyo ka pa, like sugarol ka. Lasinggero ka. Hindi naman sa nangingialam ako, pero mostly ganun eh. Kaya mahirap. Hirap pa rin sa buhay. Tapos barat na nga. Pakamura ng mga presyuhan sa mga gulay, palay. Tapos pagkaanihan na. Pag may bisyo ka, pangsusugal mo lang. Bili mo ng alak. Di mo, di mo inisip na ang tagal na. Ilang buwan mo yun na pinagtrabahuan. Tapos sa isang iglap lang, wala na agad. Like pag malas ka, isang, isang sabong lang, naitaya mo na lahat. Talo. <laughs> O, di ba? Kaya ilang buwan mo yun na pinagtrabahuan. Umulan, umaraw. Tapos, ang ending, yung nasa kamag-anak na O F W, paghirap na sila, sa'yo na dadaing. So, ganito mahirap-hirap. <laughs> Hirap talaga. <laughs> Kasi hindi pinapahalagahan. Yun ang mahirap eh.
What a life. <laughs> Hindi naman sa nagrereklamo ako, no, sa nangyayari sa buhay ko. Kasi lahat naman eh, may choice ang tao eh. Gusto ko yun ang mangyari sa akin. <laughs> Kaya nga, ina-advise ko na rin sa iba na wag kasi wala din eh. Kaya ikaw na O F W ka, kailangan talaga matuto ka magpalagaan yung pinagsikapan mo. Huwag talaga todo bigay lahat kasi walang, wala din. At bandang huli, ganun din, magiging pare-parehas lang kayo hirap sa buhay. Imbis ikaw na O F W ka, may pera ka. Sana pinagtulong mo. Tapos, ganun din naman. Yung tinulungan mo, wala din. Ang labas. Hindi sana ikaw na nagtrabaho, inipon mo na lang. Kasi ganun din naman pala ang labas. Pare-parehas lang kayo din wala. <laughs> Hindi samantalang ikaw na O F W ka. Todo trabaho ka. <laughs> Di mo na inisip ang sarili mo. Tapos ganun din ang ending. Magsasawa ka din talaga tumulong. <laughs> Tapos minsan, may kamag-anak ka na nais mong tulungan. Yung para, kumbaga ino-offeran mo ng paraan para kumita din sila. Ang gusto easy. Easy money, easy earning. <laughs> Ayaw magtrabaho, ayaw paghirapan. Kaya tinuturuan mo na or binibigyan mo na ng kumbaga first base ba para paano kumita sila. Ayaw din. Maraming dahilan. Kasi nga ayaw. Gusto madalian. Gusto nila yung bukas palad na lang sila. Ayaw nilang pagtrabahuan. <laughs> Ang hirap pag ganun na tao. Pag ganyan na klaseng tawag na. <laughs> Kasi wala din mangyayari kahit kamag-anak mo pa yan. Ikaw lang kawawa na O F W ka. <laughs> Tapos na ako mag-ano tupi. Maya-maya mag-vacuum na ako. Ay nako. Yan na guys, nagkukwento lang ako. Wala kasi akong pang-upload eh. <laughs> Taba-taba. Diyos niya. Basta. What the hell?
Lapit na. Konti na lang. <laughs> One minutes pa, joke lang. One minute pa. Hirap din kasi gumawa ng video, lalo na kung hindi ka gala. Hirap maging ano, taong bahay. <laughs> Taong bahay kasi ako eh. Mas gusto ko nasa bahay lang. <laughs> Hindi ko maggala-gala. Di ko linya. <laughs> Sign na yan ng matandang dalaga. <laughs> Joke. Ever since naman ganito ako eh. Kahit nung bata pa ako. <laughs> Hindi yan sign na pag matandang dalaga kasi ever since hindi talaga ako gala. May kaibigan ako that nung high school ako, kung gagala man ako sa kanya, ng bahay lang ako pupunta. <laughs> Wala lang. Chika-chika lang doon sa bahay nila. Thank you guys for watching. Bye!